Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Galing nga pala kami ni Missus sa Entertainment City, sa isa sa mga condotel na ipinapagawa pa doon. Chinek lang namin pero hindi sa amin yon. At dahil tanghalian na nga, dito na namin naisipan kumain sa Izakaya Kikufuji. Isa itong authentic Japanese restaurant at ganito ang mga upuan, tatami. Meron din regular chairs and tables. Preference nyo kung saan nyo gusto mo po, depende na lang din sa dami ng tao. Regular chairs and tables, o di kaya ay sa tables mismo sa harap ng mga nagluluto. Ito nga pala ang kanilang menu at sobrang haba. Malulula ka sa sobrang dami ng menu nila. Merong sushi, sashimi, grilled foods, udon, soba, lunch meal sets, at iba pang mga authentic Japanese delicacies. Meron din ibang mga presyo dito na nakakalula. Si Missus nga matagal lang gustong kumain dito, kaso hindi siya makabalik at namamahalan siya. Pero depende pa rin yan. Kung alam mo yung mga o-orderin mo, maaari kang makamura din. Kaya I suggest, mas maganda kung bago pumunta rito ay mag-research muna. Kasi meron silang mga selections na mura din, pero hindi natin alam kung ano yon. Kasi nga puro bago sa paningin natin yung nasa menu. First time ko lang din nakapunta rito, kaya ang mga in-order ko ay yung mga alam ko lang din. Si Missus naman, mga ilang beses na rin nakapunta rito, kaya meron na siyang mga preferred na in-order. Bali ang mga in-order pala niya ay spicy maguro, sashimi yon, tuna ang isda, tapos may tempura flakes at mayo. So para siyang salad sashimi. Meron palang kasamang nori flakes yon na deep fried. Masarap yung in-order niya na yon dahil masarap naman talaga ang tuna sashimi. Pero mas pinasarap pa yon dahil nilagyan ng iba-ibang sangkap. Malambot, na may pagka-crunch, na medyo maanghang. Maganda kung makakain nyo ito agad pag dumating sa table nyo para fresh na fresh. four hundred fifty ang presyo nun. Hindi naman natin makakaila na talagang mahal ang tuna. At talagang marami din naman ang serving non tuna. Ang sumunod na dumating ay yung California Maki. Okay naman yun, kaso parang medyo nakakaumay dahil na rin siguro sa dami ng mayo na nakalagay. Maalat-alat yung mayo nila at talagang mangingibabaw yung lasa ng mayonnaise. Dahil eight pieces for two hundred twenty pesos yun, eh di tig apat kami, kaya rin siguro kami naumay. Meron din siyang in-order na gyukushi. Best seller nila ito. Yun naman ay Wagyu beef on stick. one forty lang yun. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung alam niyo yung in-order nyo, pwede kayo makamura dito. Isipin nyo, authentic Wagyu beef, one hundred forty pesos lang. Sobrang legit nito. Sobrang lambot. Kumain din kami ng Wagyu beef sa Inari Shrine sa Kyoto. At ganitong ganito yung texture ng beef. Actually, parang mas malambot pa nga ito kasi may mga tendons yun. Sobrang sarap nitong Wagyu beef na to.
Hindi ko maipaliwanag eh. Parang mas malambot pa siya sa o kasing lambot ng isda. Pero bouncy. Talagang it's a must na ma-order mo ito pag pumunta ka rito. Umorder din pala siya ng tempura. Yung tempura nila dito medyo makapal. Tatlong textures ang napansin ko dito. Crispy sa labas, tapos pagkagat mo ng crispiness, malambot yung loob. Yung butter na parang half-cooked, na parang ang kumagat sa scrambled eggs. Ibang klase. At paglalim pa uli ng kagat mo, biglang may puputok yung hipon. Mind-blowing talaga. Meron kasi akong ibang nakakainan ng tempura na puro butter lang. Yung puro crispy lang, nothing special. Pero iba talaga tong tempura na to. Mga papa, ay ang galing ka na lang. Umorder pa nga kami ng isang takeout nun para kay papa. Kasi ayos talaga, masarap. Yung tempura sauce naman nila dito, hindi manamis-namis. Nasa salty side siya na ma-ginger. Yung sa iba kasi manamis-namis. Ayos din naman yun, perfect combination sa tempura. At ang in-order ko naman ay itong sulit na sulit na yakisoba. Naghahanap kasi ako ng mura, one ninety lang kasi ito. Buti na lang at hindi ako nagkamali na in-order. Talagang masarap itong yakisoba na to. Maalat-alat na maasim-asim na may konting hint ng tamis. Marami din siyang sahog at talagang malasa. At marami din ang servings niya. Napasabi nga ako ng, ang dami ah. Umorder din pala ako ng onigiri. Mentaiko ang pangalan. Spicy cod roe rice ball yun. Masarap din yun. Maalat-alat na parang ang unang pumasok sa isip ko ay pungent. Kung titignan sa dictionary, ang ibig sabihin ng pungent ay masangsang o pwede ring sharp taste. Hindi ko man maipaliwanag kung ano yung lasa, pero sa tingin ko, goods pa rin to. Kaso baka sa mga taong hindi ganun ka-explorer, hindi nila mataypan ito. Ako kasi explorer ako. Yung mga kakaiba gusto ko orderin basta hindi mahal. eighty-five lang ito, kaya in-order ko na. Gusto ko nga rin umorder ng mga sashimi. Meron kasi sila ng mga tigo one piece lang, mga seventy-five pesos. Para lang makatikim din ng iba-ibang uri ng authentic na sashimi. Meron na din kami nakainan na authentic na Japanese sashimi and sushi sa Japan. At ayos na ayos, masarap. Kaya nga gusto kong subukan din dito. Ang hindi ko lang alam, kasi nung kumain kami sa Japan ng authentic na sushi or sashimi, yung kanin niya ay nahuhulog. So parang kulang sa lagkit. Yung kinain na namin na yon, merong umiikot na mga sushi na parang tren. So ganun nga yung consistency ng kanin nila nahuhulog. Naihalin tulad ko lang dito kasi yung kanin din dito, kahit sa maki o dun sa onigiri, parehong nahuhulog sila, hindi sila masyadong makapit. Kaya kung nakita nyo kanina, yung kamay ko, nagdikitan yung mga kanin at nalasag yung onigiri. So ayun, hindi ko na alam kung ano ba talaga dapat, malagkit o yung tama lang. Siguro mas kailangan ko pa mag-explore. Itong Izakaya Kikufuji nga pala ay sa Little Tokyo, sa may Chino Roces Avenue. Meron din pala silang cut-off ng lunch hanggang one thirty p m at five thirty p m na ang next opening hanggang ten thirty.
Tumatanggap din sila ng card, GCash at cash. Meron din nga pala silang toilet na may bidet at parking. Kaso medyo siksikan doon kaya baka mahirapan kayo mag-park. Maliit lang kasi yung space nila. Ayun lang, bye-bye!